Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, nakatagong armas ng C P P N P A na diskubre ng second I B sa Masbate. Matagumpay na Rido settlement na isakatuparan sa Basilan. Two high-value individual at seven street level suspect huli sa Estancia Iloilo, one point five million pesos shabu nasamsam.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Matagumpay na na-recover ng second Infantry Second to None Battalion ang isang tagong imbakan ng mataas na kalibreng armas ng C P P N P A sa Barangay Sawmill, Mobo, Masbate noong Nobyembre labing-walo, dos mil twenty-five. Nagugat ang operasyon sa impormasyon mula sa isang concerned citizen na kinumpirma ng mga dating rebelde. Dahil dito agad nagsagawa ang second I B at kaagapay na law enforcement units ng intelligence-driven operation upang maisiguro ang lugar at mabawi ang mga itinagong sandata. Nasamsam ang nine M sixteen rifles, one M six five three rifle, iba't ibang short at long magazines at humigit kumulang one thousand two hundred rounds ng bala na pinaniniwalaang pag-aari ng C P P N P A. Pinuri ni Lieutenant Colonel Lazaro D. Quiagao Junior, second I B Commander, ang mabilis na pagtugon ng tropa at ang kooperasyon ng mamamayan. Anya, ang tagumpay ay malinaw na patunay ng lumalakas na tiwala ng mga Masbateño at ng mahalagang papel ng mga nagbalik loob na rebelde. Tiniyak din niya na mananatiling matatag ang second I B sa pagpapanatili ng kapayapaan at sa pagsusulong ng mga operasyon kontra teroristang grupo sa Masbate. Natuldukan ang limang buwang rido ng mga pamilyang Mahalan at Asmilin sa Barangay Taberlongan, Maluso, Basilan matapos ang matagumpay na settlement nitong Nobyembre labing-siyete sa Basilan Government Center. Pinangunahan ng medyasyon ni Governor Mujiv S. Hataman kasama ang thirty-second Infantry Daredevil Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Gerwin T. Maghuyop at sinuportahan ng one oh first Brigade Commander Brigadier General Frederick Sales, Basilan P P O Director Police Colonel Sirasid Umabong, forty-second I B, M I L F Leaders, Ulama at Community Elders. Nagsimula ang alitan noong Hunyo dos mil twenty-five na nagdulot ng matinding takot sa mga residente kung saan maraming pamilya ang hindi makalabas ng bahay dahil sa banta ng karahasan. Nagpahayag ng pasasalamat ang pamahalaang probinsyal at A F P sa dalawang panig sa pagpili ng kapayapaan, isang hakbang na nagpapanumbalik ng seguridad at pagkakaisa sa Basilan.
Dalawang high-value individuals at pitong street-level individuals ang naaresto sa ikinasang buy-bust operation ng Estancia Municipal Police Station pasado alas onse bente ng gabi nitong Nobyembre labing-walo, dalawang libo dalawampu't lima sa Barangay Poblacion Zone one. Pinangunahan ang operasyon ni Police Major Carl Jerome Tingala kasama ang second I P M F C at P D E U Team three. Kinilala ang dalawang pangunahing sospek na sina alias Nonoy Dulom, twenty-one at isang singkwenta y dos anyos na lalaki, kapwa nasa drug watch list. Kasama ring naaresto ang lima pang lalaki at dalawang babae. Nasamsam mula sa grupo ang tinatayang two hundred twenty-one point seven four gramo ng hinihinalang shabu na may halagang one million five hundred seven thousand eight hundred thirty-two pesos ayon sa standard drug price. Sinampahan ng mga sospek ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.